Ito po yung aming fabrication. Yan. Yan po yung aming ginagawa. Yan po, iuwian na namin. Kaya lang, nahuli kasi ako. Gawa nung nag-extend ako ng 15 minutes. Kasi pag in ko kayo ng umaga, ay nakalimutan ko pala mag-in kaya ng umaga. Naalala ko mga 10 minutes na. So, babawiin ko ngayong extend ako ng ilang minuto para makumpleto yung oras ko. Kaya ngayon, yan. Yan naman yung sa kabila. Ito yung aming bantiklak. Yan. Tatapat mo lang yung mukha mo dyan. Ngayon pala ay Friday. Pag Friday kasi, 7 hours lang kami. 7 to 1. Kaya ngayon, alauna ng hapon. Uwi namin. Tapos bukas, 6 to 11. So may 5 hours kami na OT bukas. Kaya ang ganda dito magtrabaho. Hindi ka pwersado. Tsaka ang babait nila. So, pasalamat tayo at napunta tayo sa magandang company. Thank you. Bye-bye.